Guys, nandito tayo sa first floor kung saan yung gym namin sa taas. So, nagka-time din magpalinis ng kuko kasi wala talagang time. So, nagka-time tayo ngayon. Pasok. Ka-nice pala ng ano nila salon dito sa baba. So, nandito na ako. Yes. Can I, where I can sit? Here?
Dito ka, dito ka.
I'm here.
Where is my shower? She will not come back?
Of course she will come back.
Ahan.
Your things here. Alas.
Finish, I bring it already. I
bring?
It's okay, I can put my things here?
Oo.
Okay.
Dito tayo, dito tayo.
Ang nice naman ng ano, salon.
Hindi ko kasi nalinis to kasi hinayaan ko lang. Customer kasi ako.
Oo. Ang ganda ng salon. May massage din kayo dito? Ay, wow. Magkano massage?
Ay, yung regular price namin, 18.
18 real? Medyo mahal, no?
Lagay mo.
Yung may-ari nito, naggi-gym sa taas eh. Si madam.
Kukuha muna ako.
Sige lang.
Ang hirap kasi yung mga gamit mo dito kalat-kalat.
Ha?
Ang hirap kasi yung mga gamit mo. Iakyat mo sa taas, ibaba mo na naman.
Totoo, oo. Pwede ako maglagay ng ano, ha? Ako lang naman, sarili ko lang naman ang video ko.
Oo, Ay, nagre-reels ka?
Nagkuan, vlog-vlog ko na ako YouTube. Makitaan ko nimo pag imo kong i-add. So, hi guys, nandito na tayo. Hubarin ko na yung mga medyas ko.
Oo.